Yun, mga idol, isang mapagpalang araw sa lahat. Uy. Ayun.
Yun, mga idol, magandang araw po sa inyong lahat. Magbalik po tayo explore dito sa bundok ng Tinago. KARDING Adventure po ito.
Ano,
Baka
yun, mapagpalang araw sa lahat.
hanapin namin dito si ano, yung mga balik mission naman tayo dito sa bukid na to.
Mission na tayo, mga idol. At isusunod natin, mga idol, yung naging kidlat.
Hanapin namin sila, Budong.
Sa area papunta kami. Pero
Dito sila naiwan ni Kidlat po, mga idol.
kami sa Tago. Pasukin namin ulit.
Pasukin namin dito kung
Si Tikboy hindi muna nakasama dahil nagpapahinga mga idol
nandito sila. Si Tikboy, mga idol, hindi makasama.
kanyang bali sa
Bali ang kuan, yang dito, tuhod.
Kailangan pa rin pahinga. Kailangan talaga may
Mga idol, yan lang po. Huwag kayong masawang sumuporta sa akin at sa aming lahat dito.
kaninang umaga.
Dito si Ghostbuster 06.
Namaga pa rin yung kanyang kaya nag-alala ko sa kanya.
Sama ko si
Kaya
Utol Kidlat 18.
sana
Ito po.
mga idol,
<clears throat> Maraming maraming salamat sa inyo.
Yun,
Thank you po sa lahat. At saka ni
no, sa aming ano, lalakbayin.
Jimmy Ramirez, thank you po sa iyo, ma'am.
Yan,
Lubos-lubusan ko na po yung aking ano pagbabago.
palagi tayong magdadasal para
Salamat sa inyo po at mag-ingat kami dito.
ma-accomplish mga idol, no.
Hindi na kami mabihag pa ng isa. Kahit isa namin, hindi pa kami magpabihag.
Sa paghahanap kay ay sa ano sa matutunan namin
Oh, mga idol.
Bawas ang gulo ng aming
punta namin sa Mount Tinago.
Oh, yan lang po, idol. Salamat po.
Sa Mount Tinago.
Dalawang bata, Budong at si
Itong area na.
Oh.
Taloy. Kaya yun ang isa namin hahanapin.
Tol, tol.
Oh.
Ito, tol. Tol. May dumadaan dito, tol. Oh. Hmm?
Ha?
Dito.
Saan ba ta?
Dito. May sapa ba gamay? Dito na lang tayo dumaan. Lalim. May sapa.
Yun, mega mega love shout out sa lahat ng solid supporters natin dyan, sa lahat ng mga silent viewers, sa lahat ng mga OFW. At shout out kay Mary Grace Geberson ng Chicago, Tita Angie Rose ng Hawaii, Tita Elvira Huerta, Tita Yuya
Dito tayo, tol.
Mauna ka doon.
Ha?
Mauna ka.
Indonesia ng Italy,
Ha?
Mauna ka.
kay
Bakit?
May kukunin pa ako doon.
Liana ng LA, kay Sayaka Oshima
Pa silipin lang.
Oh.
ng Japan, shout out idol. Shout out sa Kay Mamara Carlos, Tara Manlawi, kay Mrs. Siang, kayo lang sapat na. Team Kuwait, shout out. Sa lahat-lahat, mega mega love shout out sa inyong lahat mga idol. Samahan niyo kami sa aming misyon sa araw na to. Ulitin ko magpapasalamat sa inyong walang sawang pagsuporta. Sa bawat upload na aking sa bawat video na aking na-upload, lagi kayo nakasubaybay, nakaabang.
Mga idol.
Sana tuloy-tuloy mga idol, tuloy-tuloy tayo. Maraming maraming salamat. Bago tayo magsimula, sa pangalawang gabay ng Panginoon.
Ah. Tol, may daan pa ingon doon, no? May dalan. Bastang bugnawa dapita dre. Kawa ba? Kawa siya bay. Manalangin tayo ngayon. Dasal tayo.
Grabing ano? Grabing sobrang gubat, no?
Hmm.
Sobrang gubat talaga dito mga idol. Pero may kasabihan mga idol. Dito, gubat, maraming mababangis na hayop daw.
Dasal tayo. Oh, maraming mababangis dito na hayop.
Yun. Pero may kasabihan mga idol na walang mabangis na hayop kay Tarzan.
Yes. Walang mababangis. Yan. Talaga.
Parang bago to pinutol. Oh,
Bago gani. Ako nagtira na.
oh, ikaw pumutol.
Katol bag testingan ako. Katol man di ay. Mo'y gwapo na ibutang sa kuan kanang bago na libang. Yung badyang. No.
Mag-ingat lang tayo dito ha, baka hindi natin alam yung mga daanan. Baka may ano ba, may nilagay silang mga patibong na maaring maano tayo.
Mga gani ing
Yung sa Bisaya ba, mabitik ta. Anong pag agi na to, nya na maagihan na to, mabitik ta niya mahikot sa tong tiil.
Mga gani ingat-ingat jud ani. Kawawa naman stick boy no. Karon sa pa to maayo to, tol. Tol Buster.
Mga si Tikboy, mga ano yun. Hindi ko masabi kung kailan siya gagaling dahil kaninang umaga tiningnan ko yung paa niya, namaga pa rin.
Maga pa.
Mm.
Ah, hilo ako naman tong gibira to pa na uli anday no.
Wala, sabi kasi nung naghilot sa kanya na kung nababa agad tapos nahilot, okay lang sana, pero pag napasukan na daw ng hangin, delikado na daw.
Wa na ayo. Oh. Oh, mao di ay.
Mm.
Ah.
Siguro mataas yung tubig dito, pero sa sobrang init ngayon panahon, bumaba.
Oh, sobrang init sa panahon. Bukan, nagkuan siya. Oh, nahubas.
Tara.
Dah, hinay tayo. Alik ka.
Dahan tayo maglakad dahil malayo pa yung
Layo pang ano.
Ingat talaga tayo. Tol, murag lain ang kutob nako diri ba, hinay lang ta.
Ano man?
Murag mag bugnaw man nga lamig.
Bugnaw na.
Parang na yung mga elemento diri ba? Ano kang ano dito? May mga elemento ni diri. Elemento sa numuyo sa kahoy. Delikado dito. Talasan ma.
Isa, isa, isa.
Talasan ito paningin ng mata.
Silipin. Silipin ko muna.
Opo. Di, dito na dyan.
Silipin ko muna. Dali lang, dali lang. Tayo dalos, dalos. May daanan din dito. Tingnan mo, tingnan mo doon sa unahan. Dito ka dumaan.
Oo. Dito.
May daanan din, may daanan. Huwag lang kumpiyansa, huwag lang kumpiyansa.
Dito. Dito tayo, tol.
Ah, dyan ka. Dito ako.
Idol. May sapa dito, idol.
Kidlat.
Gamay. Tol, dito tayo.
Huwag kang mauna, Kidlat. Huwag kang mauna ba? Huwag kang mauna.
Magmasid lang tayo. Tingnan. Kita magkumpiyansa ni basig nakaabang ba. Manang gisiguro gyud ako ni kuan.
Ilog din dito, oh.
Unsa na diha? Tara, padayon ta diha. Unsa na diha? Wala na ba mi kaabot diri? Wala na ta kaabot diri sa
Wala mo kaagi sa una doon.
Wala.
Kumangga pa ko.
Wala ako kaagi diri.
Ha?
Wala ako kaagi diri. May balon no? Saan niya balon?
Balon na, no? Patay yung tubig.
Ug langob. Sig langob na ta. Padayon ta. Bantay, bantay lang ta.
Wala. Walang daan dito.
Ayan.
Walang tubig, patay na ano, patay na ilog.
Patay na ilog. Balik tayo.
Ah.
Kasabihan, pag may kokok,
May kalaban.
May kalaban. Hindi.
Dito to, no? May daan dito. Ibig sabihin may daan. May mga taong dumadaan dito.
Laing tingog tong kukuka ba eh, murag na elemento man.
Yan oh, may daan oh. Dito mga idol. Hindi naman yung ano ng daan kung wala talagang tao dyan. Yan oh, may daan oh.
Oo. Na, pangon ito.
Tungo sa taas. Pero wag lang tayo pupunta dyan sa taas.
Ito Na sa baw hinay tapos na kampo dia.
Huwag muna, huwag muna.
Pasukan ni commander ba?
Ha?
Hindi ko kilalang commander diri nakapasok diri. Di ko kabal kalimot ko sa ngalan. Sa una pag ato niyo sa una, isang commander diri naka kuan.
Wala, karon Sulod diri sa Montinago ay katong pag sulod na to diri, mao pag ito.
Destino. Basta na commander diri. Nakalimot lang ko sa ngalan. Sa mga bag-uhay sa karan ni kuan nila diri. Tubig ko. Kunin.
Ha?
Tubig ko. Lihog. Lihog. Butang likod.
Oh.
Parang may tao doon ba?
Ha?
Banda.
Parang dyan sa unahan.
Asa?
Diyan sa unahan.
Walang piyansa, walang piyansa. Nakita mo, nakita mo? Ha? Tara. Okay, tara.
Yan. Dandahan lang tayo. Relax muna tayo.
Dali lang ha, sandali lang.
Relax muna tayo, tol. Pagod.
Parang may pumuputol ng kahoy dyan sa unahan, ah.
Gani, asa?
Parang may pumuputol ng kahoy.
Yan sa ibabaw.
Pero malayo yan. Oo, bantay, bantay, bantay.
Oh.
Oh. Sira.
Sino yan? Sino yan? Ha?
Ha?
Sino ka?
Ay, kato ni kuan.
Si
Ito ni tabang sa to dito ba?
Oh, di tabang dito sa kuan.
Brad.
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 Ay, ginapakita ka.
Butan yung cellphone, tol.
Balaw na magipangita.
Ah. Lagi kay nakabalo ka na kami diri.
Balaw na magipangita gud.
Nagod sa itong gibilin niya nga bata ba do ka buok.
Kay kumaano ka bala ka to, bro? Kay ako tong gisip ko mga bata nga dala ni.
Ah, butang mo.
Ang taguan.
Taguan ba mo?
Ano ka bala ka to?
Oh. Mama.
Usab na ko kung
Wala na ka nagmaskara ron.
Pwede tanggalon imong maskara. Tanaw na ko.
Ano mo tugod?
Ayo ayo ayo.
Pwede na ko tanawon imong maskara.
Delikado na siya, delikado.
Delikado man siya ko, tanggalon na to na.
Bata ko tong maskara gud ako gud. Ilhan ko nila ba?
Mao tong ginagukod kanila kay gumikan na tong maskara.
Tong maskara, tungod na tong maskara.
Gibsan isa, tol. Kaila ka?
Ito tabang sa tuwa dito ba sa Banwag.
Oo. Kato. Say pangalan nimo, bro?
Katong namusil sa kuan.
Di na ito ka ng pangalan, bro.
Ha?
Di na ko ito ka ng pangalan. Sige. Basta kay mutabang ko sa inyo. Ay magkabala ka tong bata kay ako tong safety.
Duha ba ito sila?
Oh, duha sila. Ay magkabala ka to.
Nung kabalo mga diri, bro, nga nami sa mga tinago.
Namo ko po nag-report po sa kuha.
Nago rin naka-feedback ani nga na tadre.
Tabang unta mi si Moha ba kay kung magina lagi ani lagi.
Bro.
Gunitan daw ni manager.
Oh, mo gani.
Oh, sige. Tabang ko sa inyo.
Oh, unsa man na diya?
Ano sinso lagi dia, nagsinso kahoy.
Ay mo kumpiyansa da kay nao yung nakita andra isa ka bandido na. Isa ra nakabuok.
Unsa man ang nagputol kahoy, bandido gyud na.
Ang bandido na.
Kuan lagi na bay.
Daghan guro sila diya,
Na isa daw sa unahan.
Harbit.
Nga na kami oh, diya. Ako na gipatay kay nanghiring pa ko di sa kuan ba kung daghan sila.
Diya sa unahan basig sa unahan pa ni naa ni mga kauban niya.
Ay problema dito ako gikan. Di ko na babaw.
Ano yun lang guro, pwede may pasabayan minimum karong oh, karon lang sa.
Sige, may problema.
Kay dili man ka kamo sabay sa mga perminti ka.
Dili. Kabayan ang tamo diri ron.
Karon lang karon. Adlaw lang ba.
Bawang tinago naman ni diri nga sakop.
Nya.
Nya. Kuan na ng kuan, bro, ikaw sweeto man jud ka, bro. Unsa may kuan jud ni manager?
Nga mo sila ikuan gud, nga sila ginapas, ba na sila idakpunon ni ang mga commander. Dati nga ni surrender.
Kabalo na ko anak.
Kani is Carding ug si kuan.
Okay ko kamas gani, bilin ako mas.
Carding ug si Kidlat.
Pwede lang. Ina. Kung mahuli ko nila.
Wala kay Wala kay info, bro, sa mag-ina ni Kidlat. Kasi paminaw nimo diri man daw sa mga tinago gi kuan.
Di man ko pahuli po nila.
Umbot lang punta karon bro, kay wa mo ka uli-uli pud sa kuan gyud manager.
Labo na kayo madakpan ko nila. Di na ko mo dakpan ko nila, labo.
Mga tahuan pa na ako mapatay ni manager.
Nampo kay mga tauhan yun bro, mga murag medyo mo kuan po kay manager ba murag mo kumbaga mo traidor sa mo traidor ba. Traidor sa ako manager.
Siya day kuan na ng manager, kuan may kuan na ng manager daw. Ginatagaan sila, suportado man sila sa kwarta kamo.
Sila mga suportado bro nya ang mga tauhan dili walay suporta.
Walay suporta. Isa man nagsaaran lang manager nga tagaan.
Oh, mo na ginakuan sa mga tauhan ako pagpadto nako dito, ingon na ihatod na daw.
Basig ni rebelde ka.
Hangtod karon wala gyapon.
Ni kalas ka.
I kuan gani siya no. Ni kalas gani siya no.
Ah, mo ning bagong commander tingali.
Naghimo kay kog bagong grupo karon.
Dili po siya commander.
Dili po siya.
Di ko commander.
Tahuan. Di mo
Tauhan ako ni
Tauhan pa gyapon siya.
tahuan na ka.
manager.
Mga bago. Baguhan.
Sabi na kog
Daan ako lang manager, karaan ako diya.
pero kaila kanini, kaila kang lolo.
Kiraan ka di kay
Lolo ni Tikboy.
Tikboy.
Oh.
Buwang.
Oh.
bro, bro,
Kaila ko ato.
Kung kaila mo siyang lolo.
dili pwede ikaw sa one time lang. Imong naong.
Dili lagi, dili.
Di pwede bro.
Oh, ikaw, wala ko na pag di mo ko mo di ko kapugson.
Ayun mga idol. Kilala niyo si Lolo.
Okay no.
Yung lolo ni Tikboy. Tauhan siya ni manager. Kaya siya tumiwalag dahil lagi silang pinapangakuan na bibigyan ng pera. Pero hindi binibigay hanggang ngayon.
Opo, mga idol.
Diyan daw sa unahan ngayon, may nagpuputol ng kahoy. Mga bandido daw yan. May namataan siyang isa dyan kanina. Kaya doble ingat lang. Dahil delikado, baka maambos kami ba.
Ito idol.
Mo rin na mong kasuko yun sila ha, bro.
Nanay nanay siya nanay mutabang sa mga idol.
Bro, tama sa mga bandido nga sakop ni manager nga uman ano, matyan yun ako.
Okay, okay nang dagan na mo ani.
Salamat po mi ba kay
Eh marami na kami.
pasalamat din kami dahil may katulong na kami sa misyon namin.
Hindi na kami mapapagod.
Oh. Kay niingon tong kuan bro ba nga ang bandido. Kanidong area diri tanan. Kang manager pa daw ni.
Oh, so, tinod ka manager dyan ng area.
Kang manager pa ning area ha?
Mo na swito po ko diri.
Wala ko kakuha na ni o kami man ni. Ya pa ni.
Yun mga idol. Kang manager daw talaga tong area na to.
Dako aning area ni.
Grabe. Yun sa man yan ni pagkuha sa mga tao bay. Nganong naiyaha man ni?
Giilog ra ni bro. Giilog ra.
Giilog ra ni niya. Buang ginis manager bay.
Ang uban gani nga kuan ani nga kalampag ipamatay niya.
Sa ato pa kaning area ha diri. Naay mga lubong ni diri.
Na. Daghan ni mga lubong diri.
Bantog ra dito, lain dito. Lain ang ano dito. Bugnaw kayo.
Yung mga idol, marami daw bangkay na nakalibing dito sa lugar na to.
Bantog ra dai bugnaw dito. Pag-agi nako. Bugnaw ba?
Itong mga niaging adlaw nay patay lawas dito gipalutaw ra sa tubig.
Ah, pita.
Una na may lalong kay nga murag sapa diyaw.
Diyan sa unahan. May bangkay daw nung nakaraang araw mga idol. Diyan sa unahan sa may ilog dyan.
Putla nagulo.
Mga bandido gyapon nagtira to.
Unsa man na kanang musupak ka manager ilihang kuanon?
Kanang maugsug supak ba.
Mga idol. Mga idol.
Luoy lang to mga bata nga na-recruit nila.
Magani.
Mo nay gusto na to makuha ba, tabangan na to ng mga bataan na.
Bro, asa napa mga bata dito ron? Nimong gibutang, asa man dapit nimo gibutang?
Duha ka buok bata.
Oh,
Isiptin ako to, bro. Nasa ako ang kuan
Dili na nato isulti sa kwan kay may balaan ba kay gatan-aw na sila sa tong channel. Di lang nato isulti kung asa niya ibutang kay para dili may balaan ba.
Basta nasa ako ang mga bata.
Safety jud ko to sila no.
Safety na ay kabla ka, bro. Napugdahan ko mga tauhan dito.
Sure lang na imong mga tauhan nga dili gyud sila ma traidor sa imuha basig pag-abot sa panahon matagaan sila kwarta, mo traidor sila sa imuha ba.
Kada pod sila, bro, kanang mga tauhan ako. Di ka man ka manager nga sila po ni kuan ba murag ni awa pod sa ka manager tungod sa
Sa ato pa ron ikaw nahulog nila nga murag silbi leader nila.
Oh, Oh,
Huh?
Dako-dako nila.
Baka yung
Bro, pwede may patabang sa imo asa dapit ang gibutang asawa ni Kidlat? Kabalo ka?
Wala pa ko ka kuan, bro, kung asa
Kaya mong katuyuan ra ba diri jud? Ngadto mi diri Pamilya ni Kidlat.
Para sa pamilya ni Kidlat.
Og okay na to kay safety naman tong duha ka anak katong
Alam ko na yung ano, yung
duha ka magigagaw.
Yung trabaho ni manager. Ah, illegal.
Sabdi lang, bro, kay
Na makato sa imo atong duha. Safety na makato, okay na makato.
Duha.
Kinukuha niya yung mga bundok ng mga
Bahay na lang ang pamilyang Kidlat, bro, ay magkabalaka kay
Wala pa kakabalo.
Ginagamit nila.
Ako kabalo pero bisag unsa nga adlaw oras Pwede ko makakuha og mga impormasyon dito kang manager nga maadto pod sa kuha kung sa mga pangbuhat nila dito.
Ginagamit nila. Di sa ani na lang. Di ta mag upcam sa ta kay magsabot ta, magistorya ta kitang upat kung si angay itong buhaton ron.
Oo. Magsabot sa ta.
Dili lang nato istorya nga naka Itong kamera.
Mag-upcam sa ta.
Sige, sige.
I-off sa nato.
Yun mga idol, abangan nyo yung karugtong ng video na to.
Idol, off cam sa kami.
Mag-usap muna kami
Abangan yung karugtong na video na ito, idol.
Pag-usapan namin.
Salamat sa inyo lahat.
Salamat, buti na lang nakita namin siya.
Sa solid supporter ni Ghostbuster.
O, siya biglang sumulpot. Yan. Abangan nyo, abangan nyo.
Salamat po, salamat sa inyo.